Samantala, isusulong pa rin ni Senador Leila de Lima sa kanyang komite sa Senado ang pagbibigay ng proteksyon kay Edgar Matobato. Ito ay matapos tanggihan ni Senate President Koko Pimentel ang hiling nilang protective custody sa testigong nagsangkot kay Pangulong Duterte sa kaso ng extrajudicial killing sa Davao City. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Binawi ni Senator Leila de Lima ang kanyang sulat kagabi kay Senate President Aquilino Pimentel the third na humihiling na bigyan ng Senado ng protective custody si Edgar Matobato. Siya ay ikatlong testigo na iprinisinta ng Senate Committee on Justice and Human Rights sa kanilang pagdinig sa mga umano'y kaso ng extrajudicial killings at summary executions sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Diniin ni Matobato si President Rodrigo Duterte bilang nag-uutos ng mga ginawang pagpatay ng Davao Death Squad sa Davao noong mayor pa ito. Kagabi, sinabi ni Pimentel na hindi niya pinagbigyan ang verbal request mula kay Senator Antonio Trillanes the fourth na custody kay Matobato dahil irrelevant anya sa pagdinig ang testigo. Ayon sa senadora, nadismaya siya sa desisyon ni Pimentel. Aniya, importante ang pagbibigay ng proteksyon kay Matobato dahil sinakripisyo nito ang kanyang buhay at kaligtasan upang ihayag sa pagdinig ng Senado ang mga umano'y krimen na ginawa ni Duterte noon sa Davao. Dagdag pa ni de Lima, obligasyon ng Senado na isaalang-alang ang seguridad ng mga testigo kapalit ng ibinabahagi nilang impormasyon. Kaya naman, balak ng senadora na dalhin ang issue sa kanyang komite upang i-assert nito ang kanilang ancillary power na bigyan ng protective custody ang testigo habang isinasagawa nito ang inquiry in aid of legislation. Ayon pa sa senadora, ang kapangyarihan upang magbigay ng protective custody sa isang testigo ay hindi exclusive power ng Senate President, kundi kapangyarihan ng buong Senado. Maging si Senator Antonio Trillanes the fourth ay dismayado rin sa naging desisyon ni Pimentel.
It was a very heartless decision at uh, hindi ko in-expect yan kay Senator uh, Pimentel. Uh, hopefully sa Monday maliliwanag kung ano talagang nangyari dito kasi alam natin na siya ay malalagay sa peligro after nung kanyang testimonya tapos pinabayaan natin na ganito.
Samantala, nanindigan naman si Senator de Lima na anumang ebidensya laban sa kanya ang ihaharap sa House probe sa susunod na linggo ay perjured o fabricated lamang. Bahagi lang anya ito ng masamang plano laban sa kanya. Joyce Balancio, U N T V News and Rescue, Senate of the Philippines.